Kakasweldo ko lang, parang dumaan lang sa palad ko ang pera. <sighs> Hello po? Ah, pasensya na po. Pipilitin ko pong mabayaran yung kulang sa... Hindi pa ako nakakabayad sa hiniraman ko ng pera. Eto na naman ang pagtaas ng singil sa tubig at kuryente. May mga tao bang tumitingin sa problema ng pagtaas ng langis? Ano ba to? Kada taas ng presyo. Pansin ko, lumiliit halaga ng sweldo ko. Diyos ko, wag naman po sana maulit. Nung naospital ang nanay, nataranta ako sa paghahanap ng pera. Tapos, ang tagal-tagal ng pag-aasikaso. Yung tipong eksena ba sa sine? Nagagalit yung kamag-anak kasi emergency case na pero walang mabilis na serbisyo. Di lang pala sa sine yon. At yung health facilities kulang. Sa ibang ospital pa na-examine si nanay. Wala daw kasi sa unang ospital. Ano ba meron? Di na bago ang problema sa traffic. At lalong di rin bago ang mga nagpoprotesta. Tumaas ang langis, sabay hingi ng pagtaas ng bayad sa pamasahe. Tataas ang bilihin, pati kamo gastusin sa pag-aaral. At ako, magdadagdag ng bayad. Ikaw ba naman ang magsimula ng ganitong umaga? Kanya-kanyang hinaing. At syempre, kasama mga iniisip ko ngayon. Sana dumating din ang panahon na magbago naman ang kondisyon sa mga bayarin at mga serbisyo. May ilang tren na naman ang di tumatakbo. Araw-araw naman ganitong pila. Isipin mo rin, pagsakay mo, pare-parehas kayo ng bayad. Pero meron di makaupo at laging nasisiksik. Una na lang lagi, ikaw na. At dito naman sa jeep, upong twenty-five. Eh di wow! Kaunting tiis na lang. Konting tiis, day. Konting tiis pa. Kailan ko makikita ang pagbabago?
Ramdam ng nakararami ang ganitong kondisyon. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain ay nauuwi sa di sapat na mabibiling pagkain. Ang singil sa tubig at kuryente, ganun din. Ang makita ang kinaltas na buwis pero ang ilang serbisyo na pampubliko ay tila di sapat. Sa mga nakararami, wala masyadong magagawa kundi bilhin o bayaran kung ano ang pangangailangan. Ganun kahalaga ang pera. Pero paano kung pangunahing pangangailangan na nga lang ang binibili o binabayaran, eh hirap pa?
Ito ang mga layunin ng Serbisyo sa Bayan bilang Partylist. Ang maging kinatawan ng mga Pilipino para magkaroon ng boses at pagkilos na nakatuon sa adikaing ikabubuti ng mga consumers. Gumawa ng mga panuntunan, batas at ireporma ang mga sistema upang maging nararapat ang pagtugon ng mga namamahala sa kapakanan at karapatan ng mga mamimili at lalong pagpapabuti ng mga gawi ukol sa gastusin sa pangangailangan at serbisyo. Ang itama ang timbangan ng bayan. May panahon para umahon. May karapatan ang lahat para umangat. Nasa pagboto mo nakasalalay ang kinabukasan nating lahat.